Sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Ooh. Kala ko dati hanggang dito na lang.
Dito na lang.
Balak ko dati huminto na lang.
Hinto na lang.
Akala ko dati wala nang mapapala.
Babala.
Mabuti na lang hindi pa ako nadadala.
Dadala.
Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to. Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin na narating mo. Gawin na lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Araw-araw sipag lang, sipag lang.